Magandang hapon mga kapandoy. Tayo ngayon ay nandito sa ating dinidevelop na farm. At ito nga ay nagwakas na yung ating pag-aalaga ng hito. Unang trial natin sa pag-aalaga ng hito. At dahil nga natuyuan na yung ating mga pan. Natuyuan na yung mga pan mga kapandoy. So tignan nyo, ito yung pinakahuli, ito pinaka ano. At ngayon ay January pa lang. At mula kasi nung October, November, umulan pa ng isang beses. Pero pagkatapos nun, wala na, 2 buwan na walang ulan. So titignan natin sa susunod kung anong mangyayari. <coughs> Dahil nga dito kung baga hindi na ako ganong gagastos dahil nga nahukay na to, konting development lang. Pero kung susuma ko yung ating pag-ano ng Earth Pond, hindi tayo kumita mga kapandoy. Ibig sabihin, konting lugi pa natin. So hindi pa ako susuko. Bakit kanyo? Ba't ako susuko? Eh ginastosan ko na to kapandoy. At ngayon naman ay balak kong sa tilapia. At iibahin natin yung strategy natin sa susunod na tayo ay kukuha ng mga fingerlings. Tilapia, hito, at hindi na ganun na mas heavy stocking. At para yung pagpapakain natin ng feeds ay makontrol din natin. Bakit nga ba kapandoy? Ang lugar na ito, nung napansin ko nung una, di ba? Kung babalikan natin yung ating unang mga vlog, kung napapansin nyo, yung mga pandito, maraming lumot, maraming tumutubo. Ibig sabihin, mayroon ng pagkain yung mga hito. Kung hindi mo lalagyan ng heavy stocking, <coughs> ano mo lang siya, may pagkain na yung hito. Konting feeds ng pangalalay, lalaki rin hanggat hindi matutuyuan ulit. Bukal ito mga kapandoy eh. So, ito pa yung sinasabi kong pwede kong i-develop. Ito sa likuran. At pag na-improve ito, pwedeng hito. At meron pang kasing laki ng mga nilagyan natin na pwede nating i-develop. Pero tinitignan ko, pagdating ng araw, itong area na ito malapad to eh. Pag natambakan ko ito, pwede akong mag-alaga ng baboy dito eh. Pero ito, hukayan natin. Di-develop natin yan. Pahukayan natin to para sa another pagkukuhanan natin ng <coughs> paghihito or pagtitilapia. So mga kapandoy, yung mga kaibigan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe kayo at tulungan nyo ko, mag-suggest kayo, mag-comment kayo kung anong magandang gawin ko. At yung mga kaibigan natin na nag ano ng mga fingerlings, may mga hituan, paki-guide naman no, kung mapanood nyo itong aking ano. Willing akong kumuha ng fingerlings, hito fingerlings. At ang isang na-encounter ko ay yung market. Sa susunod na vlog ko mga kapandoy ay pe-present ko kung ilan yung logi ko talaga, ano yung mga na-encounter ko na problema sa pag-aalaga sa Earth Pond. Dahil nga sabi ko nga medyo may lugi pa tayong konti. At yung mga nakuha ko nga mga kapandoy dito, hindi ko nabenta. Yung marketing, mahirap din pala i-market itong hito na ito. At pinapakilala pa lang dito sa aming bayan. Ngayon, ang gagawin ko, ang ginawa ko pala, yung mga nakuha ko rito na hindi nabenta, nilagay ko dun sa concrete pan. Para kung merong bibili, eh meron tayong sasalukin lang. So yun, matagal, marami pa yun mga kapandoy. At yung mga gusto na dito sa malapit at mapanood dito, na gusto na makatikim, dahil na marami nagsasabi dun sa mga nakabili na talagang hindi nila gaanong ramdam yung lansa. Dahil nga tama naman, dahil nga feeds, purong feeds ang pinapakain natin. Hindi tayo nagpapakain ng bulok. Sarap na sarap din ako pag inihaw lalo. Kahit yung sinigang mga kapandoy, adobo sa gata, masarap na. Ano. So ito mga kapandoy, ang update natin dito sa ating paghihito dito sa Earth Pond. At <laughs> natapos na. Yung mga kaibigan natin dyan na nasa ibang bansa, eh, subscribe kayo at tingnan natin kung ano mangyayari o sa mga susunod pa kung talagang kikita. At kung kikita, at may pag-aaral natin kung ano ba ma-encounter natin mga problema. So yun mga kapandoy, at once again, magandang hapon.